ABS-CBN at ANC may kaugnayan kaya sa PHINMA Corporation na nangungunang naninira kay VP Sara at nananakot sa ibang Okay, magandang araw po sa inyo lahat and welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon PH channel, mga kababayan. Nandito naman po tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon at ngayon po ay June 17, 2025 at araw ng Martes, mga kababayan. At ito, anong pag-usapan natin ngayon? Ito, oh, may marami tayong na-discovery dito, mga kababayan. Nako, mukhang para tayong investigador dito ngayon. Anyway, ito, anong pag-usapan natin? Planong pagpapabagsak kay Vice President Sara Duterte ng isang malaking korporasyon at ng isang mainstream media, huli! Buking natin, mga kababayan. Well, hindi natin masasabing talagang buking. Pero eto, may mga marami tayong na-discover. At ito, mga kababayan, stay tuned kayo hanggang sa huli kasi gusto kong malaman kung anong opinion niyo dito, mga kababayan, sa ating mga nadiskubre. Okay, kaya ito, nagkaroon tayo ng mabilisang pagsisiyasat, mga kababayan, at marami tayong mga nadiskubre. Ito. Pakinggan muna natin itong balita na to, mga kababayan, kasi naku. Well, anyway, ito, bago natin i-play yan, paki-like po and share ng videos natin. And then, paki-subscribe din po sa ating channel. And then sa lahat ng nakapag-subscribe na, maraming maraming salamat po sa lahat. Palakpakan tayo dyan. Ito po, may balita tayo galing sa ANC, mga kababayan. Oh, dahil dito may marami tayong na-discover. Ito, play natin.
Philippine Vice President Sara Duterte lashes out at business groups who've warned about the adverse impact on the country's economy if her impeachment trial won't push through. She also dismissed calls to have senator judges who openly support her to inhibit from her trial. Vivian Gulia has tonight's top story.
Vice President Sara Duterte slammed business groups urging the Senate to proceed with her impeachment trial to show investors that there is accountability and rule of law in the Philippines. They warned that the Senate's refusal to proceed with the trial may impact the country's social stability and economic progress.
Kahit nandyan o wala yung impeachment, wala na talagang investor confidence. Kaya wag nila ako gawing rason kung bakit pangit ang takbo ng ating ekonomiya. Kung gusto talaga nila ng accountability, ay mag-file ng mga kaso dyan sa mga korte.
Duterte called on business groups to look into how the House of Representatives managed to gather enough signatures for the impeachment complaint against her.
Marami sa kanila ang tumanggap ng budget o pera kapalit ng kanilang signatures. To talk about accountability by business groups, dapat questionin din natin kung paano ginawa yung articles of impeachment at paano pinasa yung articles of impeachment papunta doon sa Senado.
This allegation was repeatedly denied by House leaders. Last Wednesday, the lower chamber approved a resolution certifying that the House impeachment proceedings complied with all the requirements in the Constitution.
Nakalagay po sa ating Constitution that the House of
Okay, pause muna natin dyan, mga kababayan. Oh, so anong ginawa natin dito? Ayan, napakinggan nyo naman. Ang main na balita na pinapakita ko dito, mga kababayan, ito, matapang na sinagot ni VP Sara. Oh. Ito mga statements na ito, galing ito ng mga group of mga business owners or mga corporations, mga kababayan, MBC at Finex, Makati Business Club. O kasi nga raw pinapalabas nila ito ha, ito yung point ko dito, mga kababayan. Itong mga business icons na ito, business groups, business ano na ito, kung sino man mga miyembro nito, tinatakot yung mga possible investors dito sa Pilipinas, mga kababayan, dahil nga sa gulo sa politika. Okay, so naglabas sila ng statement, oh. Kasi nga raw, natatakot na yung ibang investors if kapag hindi matuloy yung impeachment trial laban kay VP Sara. Actually nga, mga kababayan, sa pagkakaalam ko, kahit sinong investors, mga kababayan, kapag may nakikitang potensyal sa Pilipinas, regardless kung sinong presidente, anong nangyayaring gulo sa politika, kapag nakikita nilang potensyal, may potensyal silang kumikita dyan, mag-i-invest talaga yan. Pero nang dahil dito, mga kababayan, sa kanilang mga statements ng mga politik, ay hindi, mga negosyante na ito, kinokontrol nila ang naratibo ng negosyo dito sa Pilipinas. Paano? Katulad nito, naglalabas ng mga statements ng ganito para again, matakot at siraan yung politikong ayaw nila. Okay, again, tandaan niyo ito ha. Makati Business Club at Finex or Financial Executives Institute of the Philippines. Okay? So, kung titingnan natin, mag-analyze tayo ng mabuti, wala naman talagang direct connection yung impeachment trial ni VP Sara at doon sa mga investors. Kasi lahat ng ahensya ng gobyerno magpapatuloy.
Ang maapektuhan lang nito ay, ang malaking epekto nito ay sa taong bayan kasi nga matitigil, maraming matitigil or madidelay na mga batas na ipapasa nila para doon sa taong bayan. Kung meron mang mga batas na kailangan ipasa para sa mga negosyante, well, probably affected sila. Okay, but again, most of the time, ano yan, most of the legislations ay sa taong bayan. Okay? At eto mga kababayan, tinignan ko. Okay? In-explore ko lang kung sino yung mga members nito, MBC at Finex. Okay? Ito yung lumabas. Again, stay tuned kayo hanggang sa huli kasi gusto ko marinig mga comments ninyo. Ayan. O, mga pangalan. Board of Trustees ng MBC. Okay? Ayan, mga tinignan ko. Edgar Chua, Jamie Augusto Zobel Ayala, of course, kilala natin to. Rizalin Mantaring. Ito sila, oh, ha? Ayan, tinignan ko. Oh, ito lang, ha? Oh, tinry ko. At ito din yung Finex Institute Directors and Officers. O, yung president nila, ito. Si Edmond Alan E.J. Hua. Aha. Hayansen. Okay, so din-explore ko mga kababayan at ano yung mga lumabas. Ito, unang-una, ito yung nakita ko, si Cosette Canilao. Okay? Saan dito si Cosette Canilao? Okay, miyembro ng, ayan, MBC. Cosette Canilao. O, hindi nilagay. Basta Board of Trustees siya. Ano yung, nasaan siya? Anong koneksyon niya? Dito sa president siya ng, President and CEO ng Aboitiz Infra Capital. At again, tingnan nyo dito sa ano. Okay, she has extensively participated in developing and promoting PPP frameworks and shared knowledge with other countries such as Indonesia. O, di ba? PPP. O, yung Public-Private Partnership program simula 2010. From 2010 until 2016. So kung balikan ninyo, sinong presidente niyan? Hindi si PNoy. Diba? So basically, masasabi natin, itong si Cosette Canilao, connected ito kay PNoy or may business transaction. Hindi natin sabihin kaalyado ha. Hindi muna natin sabihin kaalyado, mga kababayan. Sabihin lang natin may connection or may nakatransaction ito kay PNoy. Base dito, 2010 to 2016, presidente si PNoy during the time. Okay? Sino pa? Sino pa yung tinignan natin? Ayan. Edgar Chua. Ah, balikan natin. Saan si Edgar Chua? Ayan. Chairman ng Board of Trustees. Anong koneksyon niya? Ohoy, ayan. Oh. PHINMA. Oh. Independent Director ng PHINMA. Ayan. Oh, di ba? So, kung makikita nyo dyan, oh. Ayan. So, basahin nyo lang. Anyway, makikita nyo na. Ah, PHINMA. Independent Director. Okay, sino pa? Tignan natin. Ayan. Rizalin Mantaring. Independent Director din ng the same company, PHINMA. O, ayan, PHINMA. Sino si Rizalin Mantaring? Balikan natin. Ayan, treasurer ng MBC. So, meron na tayong dalawang kumpanya or korporasyon na nakikita dito, mga kababayan. PHINMA at Ayala. O tatlo pala, Aboitiz. Oh, ito, Aboitiz ito. Di ba? Sino pa titignan natin? Ayan, Rizalin. Ito, Jose Cuisia. Director ng PHINMA din, mga kababayan. O, PHINMA din. Saan siya? O, dito. Ayan. Jose L. Cuisia Jr. Yan, yan. O. Okay? Oh, di ba? Director of the company since 1994. Okay? Oh, chairman of the board. Oh, at ito pa. FWD Life Insurance Company pa pala ito. Oh, ayan ha, nandyan oh. Oh, ambassador. Ah, ambassador pala ito, mga kababayan. Okay. At ito pa, SM Prime Holdings and former director of Manila Water Company Incorporated. Okay. At Century Properties Group, Finmar Incorporated. Ang dami nito, mga kababayan. Ah, di ba?
Oh. Ito, sino pa? Titingnan natin. Ayan. Ramon R. Del Rosario Jr., Chairman and CEO ng ganyan din, PHINMA Corporation. Oh, PHINMA, Making Lives Better. Oh, paano mo ma-making lives better? Kayo dyan sa, anong tawag nito? Makati Business Club, sinisiraan niyo yung Pilipinas. Oh, Ramon R. Del Rosario, anong posisyon niya dito? Board of Trustees. Oh, Board of Trustees, mga kababayan. Oh, ayan, ha? Ramon R. Del Rosario. Sino pa? EJ Kwa Hiansen, Senior Vice President, Chief Financial Officer. Aha. CFO ng PHINMA Prism Development Corporation. Ang laki pala nito ng PHINMA, mga kababayan. Iba-iba. May financing, may education sila, may ano pa sila. Ang dami talaga. May construction pa rin ata ito. O, PHINMA din. Saan si EJ Kua Hiansen? Ayan, Finex Institute Directors Officers at siya yung president. Siya yung, ayan, siya yung presidente, mga kababayan. Okay? So again, ilang korporasyon ang nakita natin dito na miyembro? Oh, dalawa, tatlo pala, sorry. Tatlo. Aboitiz, Ayala, at PHINMA. Okay, tatlo pa lang. Hindi pa lang natin alam kung ano pa or sino pang miyembro nito. But most likely, karamihan sa mga members or board of trustees ang mga bumubuo nito, mga kababayan, lalo na sa MBC, Makati Business Club, ay itong PHINMA kasi karamihan sa kanilang board of trustees ay miyembro or may posisyon sa PHINMA Corporation. Sabi nga daw ito, ano nakalagay? Making lives better. Yun nga tanong natin, paano mag-making lives better, sinisiraan nyo ang Pilipinas kasi gusto nyo matanggal ang vice presidente. Gusto nyo ipahiya at siraan. Tanong natin, bakit nga ba? Bakit nga? Ano nga makukuha nila? Natatakot kaya sila? Kasi ito, mga kababayan, tingnan niyo yung mga nasa education sector sila, nasa business, nasa financing, nasa education, at sa meron sa construction at real estate properties.
Ano kayang kinatatakutan nito nila kay VP Sara? At ito, VP Sara, ang tapang-tapang. Handang sagutin at harapin itong mga taong to. Okay? At ito, nag-search-search pa ako, mga kababayan, kung ano pa, ano nga itong PHINMA. Kasi nga, I think first or second, basta hindi ako Aboitiz, familiar tayo. Ayala, familiar tayo kasi kilala na naman yan sa buong Pilipinas. Pero itong PHINMA, I don't know kung, I think narinig ko na ito. Pero hindi lang ako sigurado. Ngayon ko lang sinearch. Okay? And then meron ba, ang daming ang lumabas. At ito, isa sa mga na-discovery ko, mga kababayan, meron nga silang education sector. Ayan. At ito, oh, meron silang education, meron silang mga schools. Oh, ayan. Oh, ayan. Pero, nakapagtataka dito, mga kababayan, suki sila. Suki sila sa interview dito sa ANC. Ayan. Ito. PHINMA Education suggests return of face-to-face classes. O, PHINMA Education. Ito din, ANC, 1 year ago, ito 3 years ago. Ito ha, 3 years ago, ito 1 year ago. PHINMA Education, ano ba to? Push to liberalize PH education. Okay, ano pa? Ayan, 5 years ago, PHINMA Education CEO on blended learning. Okay? So again, marami pa yan. Ano pa? Teka lang ha, mga kababayan. Okay, may kinukuha lang ako. Okay, ayan. Baba pa natin. Ayan. Oh, ANC pa rin. ANC. PHINMA Group eyes expanding to more countries soon. ABS-CBN, 4 years ago. PHINMA Education utilizes two remote learning systems. 4 years ago, 2 years ago, PHINMA on learning poverty in PH. Ayan, di ba? Ay ABS-CBN at ANC. Suki sila sa mga interview dito, mga kababayan. Hindi ko lang alam. Again, kailangan ko opinion nyo or ano nakikita nyo dito. Kasi hindi ako pwede, ewan ko, hindi ako makakonclude kung may connection ba itong dalawang ito. Or may ugnayan ba itong ABS-CBN, ANC at itong korporasyon na PHINMA.
Ito, President at CEO ng PHINMA Education, ito si Dr. Chito B. Salazar. Okay? So nag-search din ako. Eh, search din ako ng pangalan niya, mga kababayan. Ito din lumabas. Talagang suki na suki ng ABS-CBN at ANC talaga. Ayan. Oh, Chito B. Salazar, 11 months ago. Ito, nandyan na yan. At ito rin. There are better ways to spend education department's resources than mandating ROTC. Siya anong sabi ni Chito B. Salazar. Nandiyan nakalagay, mga kababayan, ha. Sino nag-interview ANC 3 years ago? Time pa ito na si VP Sara ang anong tawag nito? Secretary of Education. Oh, 3 years ago yan. At ito, one year ago, PHINMA Education Head weighs in on push deliver. Ah, ayan, napakita na natin yan. Okay? Sino pa? Ito, oh. Oh, PHINMA. Ayan, interview, mga kababayan. 11 months ago. Oh, anong masasabi nyo dito? ABS-CBN at ANC, may kaugnayan kaya sa PHINMA Corporation na nangungunang naninira kay VP Sara at nananakot sa ibang investors na pumasok dito sa Pilipinas? Comment kayo dyan, mga kababayan. At again, nag-search din ako. Nag-search. Ano pa kaya? Ano pa kaya? Search ko lang. Ayan. Nako, isa sa mga eskwelahan ng PHINMA Corporation, itong SWU. Mga kababayan. Oh, ito, balita na ito, June 25, 2015. Yung CHED pala, CHED issues freeze order for College of Medicine to SWU campuses claim government recognition. Okay? So ano nangyari dito? Ito pala, mga kababayan, explain ko na lang sa inyo ng mabilisan kasi medyo mahaba na yung video natin. May College of Medicine pala itong SWU. Bago nila nabili kasi bago nila nabili ito. Hindi ko lang alam kung kailan. Pero binili nila ito galing sa Aznar. Ayan. Aha. Aznar. Binili ito at parang nagkaroon ng conflict doon sa permits nila, mga kababayan.
Ayan. At kaya nga hinold ng CHED yung permit nila at pinigilan silang tumanggap. Oh, ayan. Oh ha, pinigilan silang tumanggap ng mga estudyante. Okay, pinigilan silang tumanggap ng estudyante. Okay? Ah, ayan, ayan. Kasi ipa-fight na, then sagot naman nila, ipa-fight daw nila. Ipa-fight daw nila sa, ayan, City President. Ipa-fight daw nila sa korte. Pero anong nangyari? Ayan, tingnan natin. Ito, dito, mga kababayan. Malacanang stops CHED order against SWU College. Kailan ito? September 11, 2015. 2015, ha? Oh, tanong natin, sinong nakaupo sa Malacanang noong 2015? Eh di si PNoy, di ba? Under ng Liberal Party, mga kababayan. Ngayon, ito yung katanungan natin. May koneksyon kaya? May koneksyon kaya itong corporation na ito, si PNoy at ang ABS-CBN? Yan yung katanungan natin, mga kababayan. Kasi ito, connect-connect lang natin. Pa, nag-search din ako, ano pa? O, pinigilan ng Malacanang ang CHED na ipa-implementa yung freeze order nila. Oh, grabe talaga ang koneksyon ng PHINMA, mga kababayan. Kasi kalain mo, may freeze order ka dahil sa permit, ewan ko lang, I think sa permit, yet, yung Malacanang nag-utos sa CHED na wag. Di ba? Well, anyway, ayan, nag-search pa ako, ayan. Ito yung lumabas. Anak ko! Oh, sino ito? Oh, Otso Diretso candidates in Southwestern University. <laughs> Kaya pala. Oh, itong nagsasalita, yung kalbo si Hilbay, yung mga nakaupo, ayan, si Tañada. Ito, si Chel Diokno yata to, mga kababayan. Bumisita sa Southwestern University para magkampanya. Coincidence lang ba ito, mga kababayan? Coincidence lang ba? Nako, kayo na mag-conclude dyan, mga kababayan. Kasi hindi ko masasabing coincidence ito. Mukhang, nako, something fishy. At ito pa. Ayan. February 24, 2022. Ayan, ang laki ng Re-elect Akbayan 146.
Saan ito? Ayan. Vice President Leni Robredo and Kiko Pangilinan. Oh, rally at the Senior High School Campus Grounds of Southwestern University, PHINMA. Cebu. O, Cebu pala itong Cebu. Ayan. Eh, meron na itong sa Cebu. Meron pala sa ibang ibang sulok ng bansa itong PHINMA, mga kababayan. Ayan, Leni Robredo. Sa tingin nyo ba may bayad yan? Sa tingin nyo ba walang bayad yan? Anong masasabi ninyo? Sa tingin nyo ba yan lang yung coincidence lang din po ba na napili nila na gawin yung venue na yan? Tanong lang po yan. I-comment nyo po kung ano nakikita nyo dyan. At ito, oh, panghuli na bago natin tapusin. Bago lang, March 8, 2025. Oh, page ito ng Southwestern University PHINMA. Hindi ko lang alam kung official ito, mga kababayan, ha? Ayan. Attorney Chel Diokno ng Akbayan, renowned Filipino lawyer, aba, o renowned Filipino lawyer, educator, human rights advocate, and broadcaster recently visited the SWU PHINMA Campus for Siklab 2.0. Ano ba yan? Igniting the flames of leadership, this event aimed to inspire and educate the youth on their vital role and responsibility in leading the charge for nation building. Nako, mga kababayan. O, anong masasabi nyo dito, mga kababayan, sa mga na-discovery natin? Again, bago natin tapusin, balikan natin ito. Okay, summarize natin. Again, ang ANC nagbalita nito, ABS-CBN nagbalita na ang MBC at Finex naglabas ng statement na yung mga investors ay natatakot daw pumasok sa Pilipinas kung hindi matuloy yung impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Yan, tinatakot, sinisiraan ng Pilipinas, mga kababayan, para walang makapasok ng investors. Okay? So I think nakikita ko dalawang punto nila. Tinatakot yung investors, at the same time gustong pabagsakin ang tinatakot yung investors pala sila lang yung mamuno dyan sa negosyo at pabagsakin si Vice President Sara Duterte. Hindi ko lang alam bakit takot sila dyan. Or baka gusto nila ipasok yung manok nila. At alam naman natin kung sino. At sino ang mga miyembro nito? Karamihan dyan, Galing sa Aboitiz, Ayala, at PHINMA Corporation. Ayan. O ha, pinakita natin dyan. At anong connection nila? Suki sila sa ABS-CBN at ANC. Ayan. O. At the same time, nakakuha pa sila ng pabor sa Malacanang sa time ni President Noynoy Aquino, mga kababayan. On the other hand, nag-return in favor naman noong 2019, o, kinampanya itong Otso Diretso at itong si ngayong taon na ito ay si Chel Diokno. Ngayon, tanong, sagutin ninyo mga kababayan. Coincidence lang nga ba itong connection nila? Or talagang may connection ito? Kaya iisa yung gusto nilang mangyari. Comment nyo dyan mga kababayan kung ano nakikita nyo dito. Naku, mukhang, anyway, dito na lang po muna tayo. Kayo na po bahala dyan mag-evaluate. Paki-like po and share ng videos natin, lalo na ito kasi para malaman din po ng iba. And then paki-subscribe din po sa ating channel sa lahat ng hindi pa nakapag-subscribe. Okay, maraming maraming salamat po sa lahat at magandang araw po sa inyo.